Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay Biyernes, September twelve. Iba't ibang klaseng mga rally ang ating natunghayan kanina dito sa Kamaynilaan. May rally ng U P Diliman, mga estudyante guys, naglabasan. At napakarami ito, panoorin natin ang mga ang rally ng U P Diliman. Mga estudyante naglabasan sa harap ng kanilang eskwelahan. Pero may isang grupo guys na nakakatawa. Itong mga grupo ng mga D D S guys. Kasi parang nasa EDSA sila eh. Hindi ko alam kung saan banda sa EDSA. Parang nasa mga gilid-gilid lang sila ng, o nasa mga overpass siguro. Ang nakakatawa sa kanila guys, kasi sabi nila, malapit na daw mapuno ang EDSA sa kanilang rally. Pero kung bibilangin mo naman ang kanilang ang mga nagrarally sa kanila, parang puro lang mga vloggers eh. At siguro wala pang isang daan ang mga nagrarally sa kanila. Yung video nila eh, hindi umiikot eh. Andun lang nakapokus sa mga nagsasalita eh. Ang sabi nila, malapit na daw mapuno ang EDSA. Eh, ang EDSA guys, mula Monumento Circle yan eh, hanggang M O A. Ayan ang EDSA, ang dulo. Ang dulo dito sa, sa norte ng EDSA, nasa uh, Monumento Circle. Ang dito naman sa south, ang dulo ng EDSA ay nasa may bandang M O A. Doon sa may globe, andun yun, yun, yun ang pinakadulo din. At sabi nila, malap-, malapit na daw nila mapuno. Ay, sus man daw. Ah, parang mga joker lang itong mga nagrarally ng mga D D S na to eh. Puro hangin lang. Punuin mo ba naman ng EDSA eh? Hindi nga napuno ng EDSA one eh. EDSA two. Hindi nga na, hindi nga umabot sa ah, ano eh, sa Cubao rally. Sila pa, buong EDSA daw, pupunuin nila. Ito talagang mga D D S, eh, mga joker eh. Puro puno ng hangin eh. Ayan ang ating, yeah, tingnan mo guys ang video nila. O, ito, ito yung mga D D S. Di ba? Ilan lang sila eh. Andyan na, nakaikot lang, nakapundok. O, nagtumpok-tumpok lang sila sa ano, sa, ano ko, anong pinagraralihan nila, parang nasa gilid lang eh. Nasa may mga poste ng M R T yata yan eh. O, kung saan saan lang kasi ito mga pumipisto sa EDSA eh. Kasi sa Israel, hindi sila pwede makapunta doon. Meron doon nagmamayari at saka hindi yan pwede doon pasukin ng mga D D S. Kasi mga D D S kasi na to eh. Eh, minsan hindi magandang ano nila doon eh. Nung unang nagrally sila sa Israel eh. Kaya pinagbawalan na sila doon. At yan ang mga natunghayan nating mga rally kanina. Yan ang U P, ang napakaraming mga estudyante na nagrally dyan. O, kita mo naman, napakarami nila. Oh. Ang mga D D S naman, puro joker yung nandoon. Puro patawa lang. Naku, mga D D S, puro pa naman sila. Pero ang U P guys, hindi nagsabi na B B M resign. Wala, walang sinabi sa kanila. At saka may mga rally kanina na pinagbabato ang tarpaulin na picture ni Senator Jinggoy at saka si uh, Senator Joel Villanueva. Yung double G na to, uh, pinagbabato sila ng itlog. Yung tarpaulin lang. Ang, yung, or yung picture lang nila yung pinagbabato. O, yan. Yung U P guys, napakaraming estudyante ang uh, nagpahayag sa kanilang, sa tapat lang ng kanilang school. O, doon lang sila. Pero wala kang narinig doon na B B M resign. Wala, wala. Mga D D S lang nagsasabing B B M resign. Kasi gusto nila siguro uh, maluklok yung idol nila. O, ayan. Ang sinisigaw lang dito sa uh, mga nag-rally ay yung mga kurakot lang sa ano, sa D P W H lang ang mga sinisigaw nila. Ayan. O, mga D D S din, sumigaw ng Sara eh. Ewan ko kung sinong Sara yung sinasabi nila eh. Ayan. Sara yung isa, o Sara, o sinong Sara yun. Meron silang sinasabi. Sara, ano daw, corrupt. Ewan ko sinong Sara yun sinasabi nila. Kasi may Sara sa um, Senate eh, nung nag-hearing eh. Eh, bahala na kayo kung sinong Sara yun sinasabi nila. Ah, guys, hanggang dito na lang itong ating uh, video ngayong araw. Panoorin nyo ang mga susunod pa mga araw ng mga mangyayari sa ating bansa. Thank you guys. Bye. Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay Biyernes, September twelve. Iba't ibang klaseng mga rally ang ating natunghayan kanina dito sa Kamaynilaan. May rally ng U P Diliman, mga estudyante guys, naglabasan. At napakarami ito, panoorin natin ang mga ang rally ng U P Diliman. Mga estudyante naglabasan sa harap ng kanilang eskwelahan. Pero may isang grupo guys na nakakatawa. Itong mga grupo ng mga D D S guys. Kasi parang nasa EDSA sila eh. Hindi ko alam kung saan banda sa EDSA. Parang nasa mga gilid-gilid lang sila ng, o nasa mga overpass siguro. Ang nakakatawa sa kanila guys, kasi sabi nila, Malapit na daw mapuno ang EDSA sa kanilang rally. Pero kung bibilangin mo naman ang kanila, ang mga nagrarally sa kanila, parang puro lang mga vloggers eh. At siguro wala pang isang daan ang mga nagrarally sa kanila. Yung video nila eh, hindi umiikot eh. Andun lang nakapokus sa mga nagsasalita eh. Ang sabi nila, malapit na daw mapuno ang EDSA. Eh, ang EDSA guys, mula Monumento Circle yan eh, hanggang M O A. Ayan ang EDSA, ang dulo. Ang dulo dito sa, sa norte ng EDSA, nasa uh, Monumento Circle. Ang dito naman sa south, ang dulo ng EDSA ay nasa may bandang M O A. Doon sa may globe, andun yun, yun, yun ang pinakadulo din. At sabi nila, malap, malapit na daw nila mapuno. Ay, sus man daw. Ah, parang mga joker lang itong mga nagrarally ng mga D D S na to eh. Puro hangin lang. Punuin mo ba naman ng EDSA eh? Hindi nga napuno nung EDSA one eh. EDSA two. Hindi nga na, hindi nga umabot sa ah, ano eh, sa Cubao rally. Sila pa, buong EDSA daw, pupunuin nila. Ito talagang mga D D S eh, mga joker eh. Puro puno ng hangin eh. Ayan ang ating, yeah, tingnan mo guys ang video nila. O, ito, ito yung mga D D S. Di ba? Ilan lang sila eh. Nandyan oh. Nakaikot lang, nakapundok. O, nagtumpok-tumpok lang sila sa ano, sa, ano ko, ang pinagraralihan nila, parang nasa gilid lang eh. Nasa may mga poste ng M R T yata yan eh. O, kung saan saan lang kasi ito mga pumipisto sa EDSA eh. Kasi sa Israel, hindi sila pwede makapunta doon. Meron doon nagmamayari at saka hindi yan pwede doon pasukin ng mga D D S. Kasi mga D D S kasi na to eh. Eh, minsan, hindi magandang ano nila doon eh. Nung unang nagrally sila sa Israel eh. Kaya pinagbawalan na sila doon. At yan ang mga atunghayan nating mga rally kanina. Yan ang U P, ang napakaraming mga estudyante na nagrally dyan. O, kita mo naman, napakarami nila. Oh. Ang mga D D S naman, puro joker yung nandoon. Puro patawa lang. Naku, mga D D S, puro pa naman sila. Pero ang U P guys, hindi nagsabi na B B M resign. Wala, walang sinabi sa kanila. At saka may mga rally kanina na pinagbabato ang tarpaulin na picture ni Senator Jinggoy at saka si uh, Senator Joel Villanueva. Yung double G na to, uh, pinagbabato sila ng itlog. Yung tarpaulin lang. Ang, yung, or yung picture lang nila yung pinagbabato.
O, yan. Yung U P guys, napakaraming estudyante ang uh, nagpahayag sa kanilang, sa tapat lang ng kanilang school. O, doon lang sila. Pero wala kang narinig doon na B B M resign. Wala, wala. Mga D D S lang nagsasabing B B M resign kasi gusto nila siguro uh, maluklok yung idol nila. O, ayan. Ang sinisigaw lang dito sa ang mga nag-rally ay yung mga kurakot lang sa ano, sa D P W H lang ang mga sinisigaw nila. Ayan. O, mga D D S din sumigaw ng Sara eh. Ewan ko kung sinong Sara yung sinasabi nila eh. Ayan. Sara yung isa, o Sara o sinong Sara yun. Meron silang sinasabi. Sara, ano daw, corrupt. Ewan ko sinong Sara yun sinasabi nila. Kasi may Sara sa um, Senate eh, nung nag-hearing eh. Bahala na kayo kung sinong Sara yun sinasabi nila. Ah, guys, hanggang dito na lang itong ating uh, video ngayong araw. Panoorin nyo ang mga susunod pa mga araw na mga mangyayari sa ating bansa. Thank you guys. Bye.